Mga kaagoy, pinagluto ko muna sila ng ulam dito sa bahay namin. Panigurado masasarapan sila sa niluto kong sinigang na salmon. Sobrang lalaki ng isdang napili natin, mga kaagoy. Let's G! At dahil ako ang naka-schedule para magluto dito sa bahay namin, mga kaagoy, pumunta muna ako ng palengke para bumili ng isdang salmon. Konting mga laman lang ang binili ko at maraming ulo ang binili ko, mga kaagoy. Bali, pinatanggal ko na rin pala yung mga asang ng ating nabiling isda. At nung pagka-uwi ko na nga, mga kaagoy, nagumpisa na nga akong naggayak. Inuna ko na nga dito ang mga sibuyas, bawang, luya na gagamitin natin sa panggisa. Igigisa muna natin yung ating nabiling salmon para matanggal-tanggal naman yung lansa bago natin gawing sinigang. Sa kamamadali ko maghiwa, mga kaagoy, nakalimutan ko na nga hugasan tong ating nabiling isdang salmon. Kaya hininto ko muna yung paghihiwa natin sa mga sangkap na gagamitin natin sa sinigang.
Dahil
Hugasan muna natin ng maigi tong ating nabiling isda. Kung papansin niyo, mga kaagoy, meron pala tayong nabiling malaking ulo dito. Kapag nagsisinigang kasi tayo ng isda, mga kaagoy, mas masarap daw isinigang ang ulo dahil malinamnam daw siyang kainin. Mga kaagoy, nagluluto rin ba kayo ng ganitong sinigang? Sinigang na salmon. Bali, hindi lang pala salmon yung aking niluto, kasama na rin pala yung maya-maya. Ito kasi yung pinakamurang isda dito sa palengke namin. Isang kilong ulo ng salmon nasa 100. Pero kapag laman naman, mga kaagoy, nasa 120 or 150, depende sa size. Kapag nagluluto talaga ako ng sinigang dito, mga kaagoy, talagang marami talaga ang kamatis. Isa rin kasi sa nagpapasarap sa ating sinigang, mas lalo na kapag lalabas yung katas or kaluluwa ng kamatis. At siya nga pala, mga kaagoy, para mas lalong maging maasim, ay bumili na pala ako ng sampalok para mas lalong maasim. Bukod sa gagamitin nating sinigang mix, ay bumili rin pala ako dito ng kangkong na gagamitin natin para magkaroon ng gulay, para magkaroon ng sustansya yung ating ilulutong sinigang. Sa parte pala ng kangkong, mga kaagoy, ang kinukuha ko lang dito ay nasa dulo or tinatawag na talbos. At yung mga matitigas na parte, itatapon na lang natin kasi hindi na kailangan yon. At nung natapos ko na nga lahat ng mga kailangan kong gayakin, agad-agad ko na nga nilabas tong ating talyasing malaki. Marami-rami kasi nabili nating salmon na isda, kaya talyasi ang gagamitin natin dito. No choice lang din, mga kaagoy, wala rin naman kaming kaserolang malaki. Naglagay muna tayo ng mantika at saka natin igigisa yung ating mga sibuyas, bawang at luya. Pagkalagay, mga kaagoy, saka mo naman nahaluin ng maigi para maluto na agad. After nun, saka mo naman ilagay yung kamatis natin na pula. Kapag magsisinigang po pala kayo, tapos gagamit po kayo ng kamatis, ang gamitin nyo na lang po ay yung pula, wag na lang yung mga ano, yung mga hindi pa pula. Kokonti kasi yung katas nun. Haluin mo lang na paganyan na paganyan hanggang lumabas talaga yung kaluluwa ng kamatis. At kapag okay na, mga kaagoy, saka mo naman na ilagay dito yung mga isdang salmon. Tag isa-isa lang muna natin itong ilalagay para hindi sila magsiksikan sa talyase. Agoy. Kapag ganitong luto talaga, mga kaagoy, panigurado taob na naman ang kaldero. Makakailan na naman ng saing. Magagalit na naman ang mama ko. Sasabihin na naman sa amin, mga kaagoy, ubos ng bigas dahil sa katakawan namin. And no choice, ang sarap namin kasi magluto dito sa bahay. Bali pala, mga kaagoy, dahan-dahan lang natin ito hahaluin para hindi madurog. Igigisa lang natin ito hanggang maluto. Bali ganito pala yung itsura ng ating ginigisa. Mukhang nagagalit pa ata itong nabili nating isda. Ang samang makatingin eh. At tong naluto na nga yung salmon natin, mga kaagoy, nilagyan ko na lang ng tubig na wasa. Isang pitchel kalahati lang naman ang ginamit ko dito. Tinimplahan ko lang naman ng konti pandagdag lasa. Naglagay lang tayo dito ng asin. At dahil susubukan nating maging malapot yung ating sinigang, Naglagay na rin pala ako dito ng gabi. At bali ang ginawa pala natin sa ating sampalok, dinurog-durog ko lang pala siya. At saka nilagay naman natin siya sa ating niluluto, mga kaagoy. Haluin lang natin ng konti hanggang kumalat yung ating mga nilagay na ibang sangkap. Mga kaagoy, kung nagustuhan nyo tong aking video na aking niluto sa pamilya ko, paki-comment naman kung taga saan ka para alam ko kung saan napadpad tong aking vlog. Malay mo mapuntahan natin yung lugar nyo. Naghahanap pa naman kami ng mapapasyalan. At nung kumulo na nga, mga kaagoy, tinanggal ko muna yung kaluluwa ng isda. Hindi natin yan isasama sa ating pagluluto ng sinigang. Mga kaagoy, para matapos na nga tong ating sinigang, nilagay ko na nga yung mga kangkong natin sa ating iluluto. At itutulak lang natin ito paibaba hanggang lumambot yung ating kangkong, mga kaagoy. Para mas lalong sumarap yung ating sinigang, nag-add na pala ako dyan ng sili at mga kamatis natin na nahiwa. At susubukan naman natin na haluin tong ating sinigang. Sa umpisa nga, mga kaagoy, medyo nahihirapan ako dahil malalaki yung ating mga isda. Kaya hindi ako nagpatalo sa kanila. Binuhat ko nga sila tag-isa-isa para mapunta sila sa itaas. At yung gulay naman natin ay mapunta sa ilalim. Dalawang original sinigang sampalok lang naman ang ating gagamitin sa ating pagluluto. Kapag nakukulangan pa kayo sa asim, mga kaagoy, pwede naman kayo mag-add dito na kahit maliit lang na sinigang at dagdagan nyo ng konting patis. At saka natin haluin ng dahan-dahan lang tong ating sinigang. At mga ilang minuto nga, mga kaagoy, ganito na naging itsura ng ating sinigang na salmon. Ulo pa lang ng salmon, mga kaagoy, sobrang malinamnam na. At syempre hindi natin masasabi na masarap ito kung hindi natin titikman. Nung pagkatikim ko nga sa sabaw, mga kaagoy, ay pwedeng pwede na, pasado na. O sige na nga, mga kaagoy, hanggang dito na lang muna yung aking vlog. Kakain muna kami. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye, agoy!